Hi guys, it's me, your Tita Lyka. Welcome back to my channel. At kung ikaw ay isang persons na medyo sentimental, kung ikaw ay meron nakakuhang mga flower of bouquet or any kind of flower na gusto mo rin siyang ma-preserve for years, ay maaari mong bilhin ito. So, papakita ko sa inyo kasi yung binigay sa aking bouquet na flower din ng asawa ko last February 14 ay nilagay ko sa ganitong bagay. Dapat nga noon ko pa nakita to para hindi ko nasayang yung mga first na mga bouquet na which is kasama din doon yung first bouquet namin nung una naming wedding. So, papakita ko na rin sa inyo para mas maintindihan nyo yung sinasabi ko. Ito po siya. Ayan.
Tita Lyka.
So, ano yung gagawin doon sa may bouquet ninyo is patuyuin nyo po muna. Napakaganda nito kasi super sealed na sealed siya. Grabe. Sobra-sobra ang bubble wrap. Doble-doble. Diba? Bubble wrap na siya. Nakaganito pa siya. Ito po ang aking in-wheel. So, pwede nyo siyang isabit at pwede rin natin siyang ipa-display lang. So, yan o. So, typical frame lang po siya na may lapad po siya. Okay, na pwede natin lagyan ng mga items like, ayan nga, yung bouquet. So, pwede ng mga pictures, lagyan din natin ng pictures inside. Diba? So, yan siya. At meron pa tayo. Ganyan. So, yan yung tinutukoy ko na meron siya dito. At eto, sabitan. This is the bouquet that I have got nung birthday ko. Ayan. Diba? So, sa mga future bouquet, di-display ko yan dito sa ating bahay. Pwede naman kasi siya pang-display. So, ang nilagay ko dun sa unang bouquet ko is inalis ko yung ito, mga ganito. So, yung flower lang talaga yung nilagay ko dun.
At ito na ang ating frame na merong bouquet. Nagpa-print na rin ako ng picture namin magkakapatid as souvenir kung gaano kaganda yung bouquet nung araw na yan. Naisipan ko rin isama yung mga ibang detalye ng bouquet para mas lalo siya maganda. Napaka-affordable at napakasulit nitong bagay na to. Kaya sa makaka-receive ng bouquet dyan, check the yellow basket and buy now. Thank you for watching!
Thanks for watching. Share. Don't forget to like, comment, and subscribe. See you next vlog.